Ito po yung tanim kong mustasa. Yan, malalaki na po ang dahon. May kasama pa pong ibang halaman. Pinagsama-sama ko po. Magandang buhay po sa ating lahat. Kumusta po uli kayo? Maganda po ang sikat ng araw. Maganda po ang panahon ngayon. Wala pong pagbabadya ng ulan. Sana po ay magtuloy-tuloy na po at dahil po talaga naman po nitong mga nakaraang araw ay sunod-sunod po ang ulan. Kaganda pong pagmasdan ng kalangitan at talaga pong asul na asul. Wala pong pagbabadya ng ulan. Sana nga po ay magtuloy-tuloy at nang ang mga halaman naman po ay masiyahan kasi po babad na babad po sila sa ulan. Nakakatuwa pong pagmasdan ang mga halaman kasi sigla po. Sa garden po ay masasaya na po at masisigla na rin po ang halaman. Nakakatuwa pong tingnan ang luntian po nilang kulay. Sa araw pong ito ay ipapasyal ko po kayo sa garden at ipapakita ko po sa inyo yung mga hindi ko pong pakinabangan na meron pong gulay at kung iba-iba po. Ang iba po ay pwede ko na pong harvestin ngayon at ang iba naman po ay soon po ay mapapakinabangan na po at makukuha na na po natin. Kaya po nakakatuwa din po pag may tanim, halaman, iba't ibang klaseng halaman, gulay at kung ano-ano pa po na pwede po nating mapakinabangan. Yun po ang tanim kong mustasa. Yun po ay harvest ko na mamaya dahil medyo malalaki na po. Ito po yung tanim kong mustasa. Yan, malalaki na po ang dahon. May kasama pa pong ibang halaman. Nagsama-sama ko po. Maganda rin po tingnan. I-harvest ko po muna yung mga malalaki ng dahon. Akin pong pipigain. Lalagyan ko po ng suka at bawang, paminta. Yan, masarap po yan pag napiga-piga. Ari po ang akin pong kamyas. Sa inyo po uli, nakapagbili na po niyan ay nag-uumpisa na po uling mamunga. Talaga pong po ng pakinabang din sa kamyas kong ari. Isa po sa nakakatuwa pong mga tanim din sa garden ay ari pong aking saging. Kami po niyang bunga. Ilang puno lang po yan. Yan po ay binili ko dati. Ang saging po pala, pag napamunga po at naputol po ninyo, ang dami po din niyang iaana. Kaya po dumami na rin po ng dumami ang aking saging. Kaya nakakatuwa po. Yan po ang aking saging. O, isa po yan sa malalaki na po ang bunga. Papakita ko pa po sa inyo yung iba ko pa pong namumungang saging na soon po ay mapapakinabangan po.
Pakita ko pa po sa inyo yung iba ko pa pong mga tanim po sa garden. Pagdating po ng panahon ay mapapakinabangan po. At ang yung iba po ay mapapakinabangan na po soon, kaya po nakakatuwa.
Mag-harvest na po tayo ng mustasa. Ito po ang aking pong na-harvest na mustasa. Ayan, ang lalaki din po ng dahon. Sariwang sariwa po. Tama lang po ari. Kami naman po ay hindi madami sa bahay. Sapat na po ito para sa amin. Naka-harvest na po ako ng mustasa. Kaya nga po nakakatuwa din po. Tama nga po ang sabihan na pag tayo po ay may tinanim, meron po tayong aanihin. Dapat po talaga ay magtanim-tanim po tayo ng mga gulay. Kung maliit po naman ang space natin ay pwede naman pong magtanim ng gulay sa pots. Lalo na po ang itatanim po yung mga pechay, mustasa, talong, o pwede po yun. Marami po uling salamat sa pagsama niyo po uli sa akin din sa aking simpleng garden, munting garden. Bye-bye po.